Hello, what's up mga guys? Magandang araw sa inyong lahat mga kanitive. So ito nga tayo, nag-aalaga tayo ng mga native chicken. So sa simula pa lang, ganito na ang aking nahiligan. <clears throat> Nung bata pa lang ako, mahilig talaga ako ng mga sisiw, yung mga ganun. Tapos ito ang daily routine ko, magpakain sa umaga, tapos sa hapon. So ito guys, noon konti lang ito, mga nasa dalawang inahin at isang rooster. Tapos nang dumaan ng mga ilang taon, mga 2 taon siguro, ito na, dahil ang iba bininta ko na, yes. Tapos ang natira na lang, ito na lang. Pero marami-rami pa rin ito dahil may iba naman may napipisa, tapos lalaki ulit, ganun lang. So ang kagandahan nitong mga kanitive is mataas ang kanilang production rate dahil ito kasing mga native chicken, kaya itong mabuhay na sa minsan malamig, minsan mainit. May mataas kanilang resistensya. Pero mga kanitive, hindi ito pure na native chicken, na cross na ito. Kasi yung pure kasi na native is maliit lang sila. Sigurado tayong malulugi tayo sa timbang doon. Kaya hinaluan ko ito ng asil, basilan, at yung iba minsan kaber pero hindi dumami dahil mamamatay sila kapag masyadong mainit. So kaya ito na lang ang natira sa akin. So hopefully sana makadami pa ito dahil para sa akin mas maganda talaga ang mag-alaga tayo ng manok na native at yung mga crosses talaga. Dahil kung gusto ninyong meat production, o syempre sa meat pa lang malaki, tapos sa timbang hindi na tayo malulugi dyan. Dahil aside sa malaki ang timbang at napakasarap ito pong kainin na native na cross. So ito lang po ang masabi ko na kung gusto ninyong mag-alaga ng native chicken, umpisahan nyo na. Medyo stress lang yung una dahil kaya hindi pa kayo nasanay. Pero kapag dumating na kayo sa ilang mga Mga buwan sa pag-aalaga, siyempre makabisado niyo na kung ano ang dapat gawin, anong ang dapat ipakain na hindi sila magkasakit. At yung mga vitamins na napaka-importante sa kanila dahil kailangan talaga nilang mag-vitamins.